Kumusta na kayo, mga magiliw kong taga-subaybay? Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan habang nakikinig ng aking mga kwento. At huwag kalimutang i-like, i-share, i-subscribe ang aking channel. Ang kwentong inyong mapapakinggan ay hango sa totoo kong buhay na aking nararanasan noong ako'y bata pa. 7 taong gulang lang ako noon. Ang tawag nila sa akin ay Sus. Ang pinangyarihang lugar ay sa Bayugan, Agusan, Mindanao. Isang araw habang inaantay ko ang aking ina, nakaupo ako sa may hagdanan sapagkat ako'y gutom na gutom. Alam ko pagdating ng aking ina, may dala itong tubo. Ang nanay ko'y nangunguha ng mga kamote para aming kakainin sapagkat hindi uso sa aming panahon ang mga bigas na kakanin. Puro kamote at iba pang mga kakanin tulad ng mga saging, kamuting kahoy. Ang mga kapatid ko'y natutulog. Ako lang ang nag-aantay sa aking ina na dadating sapagkat alam na alam ko pag-uwi ng aking ina, may dala itong mga tubo. Palubog na ang araw, wala pa rin ang aking ina. Dinalaw ako ng pagkaantok. Hindi ko namalayan. Ako pala ay nakatulog na sa may hagdanan. Subalit sandali lang ang aking pagkatulog. Nagising akong muli. Pagkagising ko'y medyo makulimlim na ang panahon. Wala na akong nakikitang liwanag o araw. Naroon pa rin ako sa may hagdanan, naghihintay sa aking ina. Ilang sandali lang may narinig akong mga yapak, tila kabayong lumalapit sa akin. Nakita ko nga napakalaking kabayo, may sakay itong babae.
Tumapat sa akin ang kabayong may sakay na isang napakagandang dalaga. Tiningnan ko ang kabayo, napakalaki ng kabayo. May salamin sa mata. Tila natatakpan ng salamin ang mga mata. Nang tingnan ko naman ang nakasakay, isang babaeng nakaputi, napakaganda ang haba ng kanyang buhok. Kinausap niya ako. Ang sabi ng babae, "Sus, sama ka sa akin. Dalhin kita sa amin. Napakasaya doon." Yun ang sabi sa akin ng babae. Ang sabi ko naman, hindi pwede dahil sa magagalit ang aking mga magulang. At isa pa, nag-umpisa na akong mag-aral sa aming paaralan. Sumagot ang babae, meron din kaming paaralan doon. Kaya pwede ka ring mag-aral at huwag kang mag-aalala. Ibabalik din kita dito sa tahanan mo. Natanaw ko ang aking ina sa may kalayuan. Parating na ang aking ina. Nang aking tingnan muli ang kabayo at ang babae, bigla itong naglaho. Dumating na ang nanay ko. Kinausap niya ako. "Sus, sino ang kausap mo? Narinig kita may kausap ka." Yan ang sabi ng aking ina. Sabi ko naman sa aking ina, ang kausap ko ay isang babaeng nakasakay sa kabayo. Napakagandang babae, nakadamit puti, ang haba ng buhok, at ang kabayo niya'y napakalaki na may salamin sa mata. Nang marinig ng aking ina ang aking mga sinasabi, bigla akong binitbit papasok sa bahay. Nahingtakutan ang aking ina sa lahat ng mga sinasabi ko. Takang-taka naman ako bakit natatakot ang aking ina. Kaya pala natatakot ang aking ina dahil sa wala naman kaming kapitbahay. Napakalayo ng aming mga kapitbahay, sa bayan pa.
At sa buong buhay ng aking ina, wala rin naman silang nakikitang kabayo sa lugar namin. Kaya iniisip ng aking ina, isa itong diwata, diwata ng talon na malapit sa aming bahay. Sa ilang sandali, dumating na rin ang aking ama galing sa bayan. Dali-dali itong naikwento ng aking ina patungkol doon sa nakikita ko. Kaya ang sabi ng aking ama, "Sus, anak, wag na wag kang pumunta sa may talon. Delikado ka. Tila natitipuhan ka ng isang diwata. Kaya parang awa mo na sa sarili mo, huwag ka nang pumunta sa may talon." Yan ang sabi ng aking ama. Sumapit ang araw ng Biyernes Santo. Dumating ang aking mga pinsan na si Itot at Porsi. Inaya nila akong manghuli ng isda sa ilog, sa ilog ng Andanan. Narinig ito ng aking ama. Nagalit ito. "Huwag kayong pumunta sa ilog ngayon. Huwag kayong umalis. Biyernes Santo ngayon. Delikado ang panahon. Patay ang Diyos. Huwag kayong umalis. Huwag na huwag." Yan ang sabi ng aking ama sa amin. Subalit ang aking mga pinsan, napakatitigas ng ulo. Pilit pa rin nila akong isinama. Natigilan kaming tatlo. Hindi kami kumikibo. Subalit ang iniisip naming tatlo, mamaya-maya aalis din tayo pag nakaalis na ang aking ama. Umalis na nga ang aking ama. Dala-dala ang gulok papuntang sagingan. Umalis na rin kami papuntang ilog. Sabi ko naman sa aking pinsan na si Itot, "Huwag tayong pumunta sa may talon.
Pinagbawalan ako ng aking ama doon sa talon. Sabi naman ni Itot, doon nga tayo pupunta sa may talon sapagkat napakaraming isda doon. Wala akong magawa kundi sumang-ayon sa kanila. Si Itot ay nakakatanda sa akin. Siya ang pinsan kong medyo binata na. Kaya umuo na lang ako. Sumama ako sa may talon. Pagdating namin sa talon, pumwesto kami sa may pangpang para ihagis ang dala naming bingwit. Nang maihagis na namin ang aming mga bingwit, wala kaming nahuhuli kahit isa. Pakiramdam namin, minamalas kami dahil sa Biyernes Santo. Subalit, sabi ni Itot, huwag kang maniwala, anong Biyernes Santo, Biyernes Santo? Walang Biyernes Santo sa isda, hindi alam ng isda ang panahon ngayon. Kaya ako'y lihim natatawa sa aking pinsan. Tuloy lang ang hagis namin sa aming mga pamimingwit. Subalit wala pa rin kaming nahuhuli. Mamaya-maya, narinig ko ang kalaskas mula sa pangpang, mula sa aming itaas. Naglandslide na pala ang lupa mula sa itaas. Gumuho na pala ang lupa sa bandang itaas namin. Nagsigulungan ang mga batong gabinti at ang mga batong gumugulong papunta na sa amin. Tinamaan ang aking mga pinsan sa paa, kaya napilitan silang tumalon sa may talon. Ako naman ay maliit pa lang, 7 taon lang ako. Natakot akong tumalon, kaya nanatili akong nakatayo sa aking kinaroroonan. Subalit laking pagtataka ko, tila baga umiiwas ang mga bato sa akin. Ni kunting galos, wala akong sugat. Di man lang ako nagalusan. Ang mga batong papunta sa akin, tila umiiwas sa akin. Hindi ako tinamaan ng mga bato.
Mamaya-maya lang, nagpasya na si Itot na umuwi na kami dahil sa dumudugo na ang kanilang mga paa. Iika-ika silang naglakad. Pauwi na kami ng bahay, pauwi na rin ang aking mga pinsan sapagkat medyo may kalayuan pa ang kanilang bahay. Iika-ika ang dalawa kong pinsan, natuklap ang mga paa sapagkat tinamaan, nagulungan ng mga bato. Mabuti na lang mabilis silang nakatalon, kaya hindi na dumagan sa kanila ang marami pang mga bato. Dali-dali rin akong umuwi dahil sa napakadelikado kapag ka ang ama ko ang naunang nakauwi at nadatnan ako na wala pa. Tiyak na tiyak ang hambalos ng sinturon sa akin. Kaya binilisan ko ng lakad. Nakarating na ako sa amin. Salamat naman, wala pa ang aking ama. Sa ilang sandali, dumating na rin ang aking ama. Pagod na pagod, gutom na gutom. Tamang-tama naman, nakahanda na ang hapunan. Nakapagluto na ang nanay ko. Ako naman ay antok na antok. Gusto ko nang matulog. Kaya nauna na akong natulog, hindi na kumain ng hapunan. Ang sabi ng aking ama, gisingin niyo si Sus. Hindi pwedeng matulog na hindi naghahapunan. Ginising ako ng aking mga kapatid. Gumising naman ako. Subalit antok na antok pa rin ako. Lumapit ako sa may lamesa at nakikisalos sa kanila. Subalit wala akong ganang kumain. Nakatatlong subo lang ako. Uminom na ako ng tubig at bumalik na sa aking higaan. Napakahimbing na ng aking tulog. Mula alas 7 ng gabi, inabot na ako ng alas 7 ng umaga. Hindi pa rin ako nagigising. Hanggang sumapit na ang gabi, hindi pa rin ako nagigising.
Dumating ang aking ama mula sa sagingan. Takang-taka ang aking ama, hindi pa rin ako bumabangon. Sabi ng aking ama sa aking nanay, "Gisingin mo si Sus. Bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nagigising?" Ginising ako ng aking ina. Subalit napasigaw ang aking ina dahil sa wala na akong buhay. Nagkagulo sa aming tahanan. Nag-umpisa nang magpanik ang aking ina, ang aking ama, ang aking mga kapatid. Alalang-alala sila sa nangyayari sa akin. Hindi na ako nagigising. Dali-dali namang umalis ang aking ama. Pinuntahan ng aking ama ang mga espiritista na mga Rizalian, mga albularyo. Pinuntahan niya. Unang nakarating sa amin ang isang albularyo, ang matandang albularyo.
Pepe, wala na akong magagawa. Wala na si Sus. Kinuha na.
Yan ang sabi ng isang albularyo. Mamaya-maya, dumating naman ang mga Rizalian. Apat silang mga Rizalista. Pagdating, kaagad silang nagsiluhuran sa aking tagiliran. Patuloy silang lumuluhod at tila baga may inuusal. At habang gumagawa ng paraan ang mga albularyo, ang mga espiritista o Rizalian para muli akong mabuhay, ang ama ko naman ay hindi mapakali. Umalis na naman ang ama ko papunta sa aking Manoy Odod. Si Manoy Odod ay asawa ng aking nakakatandang kapatid. Si Manoy Odod ay meron ding taglay na orasyon. Pinuntahan niya ito. Dumating na sila sa bahay. Kasama niya si Manoy Odod. Dali-dali itong lumuhod at umusal ng mga orasyon, Latin at kung ano-ano pa. Subalit napapailing-iling na lang si Manoy Odod. Ang sabi ni Manoy Odod sa aking ama, "Wala na si Sus."
Kaya sabi ng aking ama, pumunta ka sa baba, ihanda mo na ang kabaong ni Jesus. Maraming mga tabla doon. Katamin mo para makinis ang kanyang kabaong. Sumunod naman si Manoy Udod. Pumunta na sa baba. Nakikita niya ang tambak ng mga tablang kahoy, mga nara, matitigas na kahoy. Kaya inumpisahan na ni Manoy na gumawa ng kabaong. At habang ginagawa ni Manoy ang kabaong, ang iba ko namang pinsan ay nagkatay na ng baboy para ipakain sa mga taong naroon, sapagkat ganon ang kalakaran sa probinsya. Kapag may namatay ay may kakataying baboy siyang ipapakain sa mga taong nakikiramay, mga nakikilamay. Subalit patuloy pa rin ang mga Rizalian na nakaluhod. Patuloy pa rin ang kanilang pag-usal. Marami silang iniligay sa aking tiyan, kung ano-anong mga dahon. Nilagyan na rin ang aking bunganga sa pagitan ng aking mga ngipin. Kutsara, pilit nilang ibinubuka ang aking bibig na nakasara sapagkat ito'y matigas na, hindi na bumubuka. Lumipas ang 24 oras, nakaluhod pa rin ang mga Rizalian. Patuloy pa rin ang kanilang pagdarasal o panalangin kung ano-ano ang kanilang mga ginagawa sa aking katawan. Nariyan yung tinutusok nila ako ng karayom. At bigla na lang akong napasigaw. Nagulat sila nung napasigaw ako ng aray. Mamaya-maya, nagising na ako. Nagtataka ako. Maraming mga tao. Tanong ko sa aking nanay, "Nanay, bakit maraming mga tao?" Ang sabi sa akin ng aking nanay, nagkatay tayo ng baboy. Ang mga taong iyan ay kukuha sila ng karneng baboy. Pagdating ng anihan ang bayad, papalitan nila ang karneng baboy na kinuha nila ng mga inaani nila. Nang bumaling sa may kaliwa ko ang aking mga paningin, ang apat na nakaluhod kitang-kita ko.
Tinanong ko naman ang aking nanay, "Nanay, bakit may nakaluhod sa may tagiliran ko?" Ayan ang mga Rizalian. Ako'y nagtataka na sa mga nakikita ko. Mamaya-maya naramdaman ko na ang sakit ng aking bibig. Yung kaya pala sumakit dahil sa pinipilit nilang ibuka ang aking bibig. Nang mapansin ko naman at maramdaman ang daming mga damo-damo sa aking bandang tiyan. Hanggang sa ako'y nakaramdam ng tawag ng kalikasan, ako'y naiihi. Ang pinakaiihian namin ay sa baba pa. Kaya pumunta ako. Pumanaog ako sa may hagdanan. Nakita ko naman ang aking bayaw na si Manoy Udod. Nakatitig sa akin, tila baga nagtataka o nahintakutan. Nakikita ko naman ang kanyang ginagawa. May kabaong siyang ginagawa. Sabi ko naman kay Manoy Udod, "Manoy Udod, ano yan? Parang kabaong yan." Ang sagot naman ni Manoy Udod ay hindi ito kabaong. Gagawa ako ng bangka para may masasakyan ako patawid ng ilog. Subalit hindi ako naniniwalang bangka. Korteng kabaong ang nakikita ko. Kulang na lang takip. Kaya binaliwala ko na lang ang aking mga nakikita. Umakyat akong muli at lumapit ako sa aking ina. Sabi naman ng aking ina, "Anak, bakit ka napasigaw? Meron ka bang nararamdaman?" Kaya pala nasabi niya yun habang tinutusok-tusok ako ng karayom na mga Rizalian, ay bigla akong napasigaw na doon ang hudyat ng aking pagkagising. Tanong naman sa akin ng aking ama, "May mga nakikita ka ba?" Sabi ko naman, wala naman akong nakikita. Ni nanaginip ay hindi ako nanaginip. Napakasarap ng aking pagtulog. Takang-taka naman ang aking mga kamag-anak na may halong takot sa kanilang mga sarili dahil sa ako'y patay na, subalit muling nabuhay. Ang ginawa ng aking ina Ipinamahagi na lang ang karneng kinatay, ang karneng baboy kinatay, pinamahagi sa lahat ng taong naroon at sana'y makikiramay sa aking. Umalis na ang aking mga pinsan, ang aking mga tiyuhin, sapagkat malalayo pa ang kanilang mga tahanan. Ang tanging natitira na lang ang apat na espiritista o Rizalian. Nag-uusap sila ng aking ama. Habang sila'y nag-uusap, naririnig ko naman ang kanilang pinag-uusapan. Ang sabi ng mga Rizalian o espiritista, hindi rin nila maiintindihan o nauunawaan ang mga pangyayaring iyon. Lumampas na ng 24 oras. Dapat tuluyan na nga akong pumanaw. Subalit sila'y nagtataka. Bigla akong nabuhay. Hindi rin maipaliwanag ng mga espiritista sa aking mga magulang kung ano talaga ang nangyayari sa akin, sapagkat malinaw na malinaw, hindi na ako humihinga. Wala na akong pulso. Naiisip nila na talagang ako'y patay na. Biglang naaalala ng aking ama ang aking kausap ng nakaraang araw, ang diwata na may dalang kabayo. Tinitiyak niya ng aking ama, siya ang may kagagawan. Subalit, ako'y nagtataka sa aking sarili. Natutulog lang ako. Yan ang aking pakiramdam. Wala akong pinuntahan, ni kunting panaginip, ni may makita ako sa panaginip, wala akong nakikita. Kundi mahimbing na mahimbing na pagtulog lang ang aking nararanasan. May mga bagay sa panahon natin na hindi natin nauunawaan at naiintindihan. Ang lahat ng mga yan ay ipasa Diyos na lamang natin, sapagkat siya ang may hawak sa lahat ng ating buhay, lahat ng nabubuhay sa mundo. Ang tanging Diyos ang may-ari sa lahat ng bagay. Dito natapos ang aking kwento at maraming marami pong salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay at pakikinig ng aking channel. Huwag po sana nating kalimutang i-like, i-share, i-subscribe ang aking channel.